Ang tinatawag na estate na mana, eh property that you leave upon your death. Kaya nga ang advice ko sa mga magulang saka sa mga merong mayayaman, eh, wag na kayo mag-iwan ng property upon your death kasi pinag-aawayan na lang yan.
Mm.
Gumawa kayo ng tinatawag na ano na last will and testament or living will para pag buhay pa kayo, eh na-distribute na yung properties nyo.
Aha.
Ngayon, meron tinatawag, Julius sa Tintin, na compulsory heirs. Unless it disinherit, ang compulsory heir mo, yung surviving spouse, no? Kung may asawa ka pa, at yung mga legitimate at illegitimate children mo. Yung share ng illegitimate children, kalahati ng share ng legitimate children.
Mm.
Ngayon, ibig sabihin, miski na compulsory heir yan, no, dapat bigyan mo ng mana, meron namang grounds for disinheritance. Pwede mong i-disinherit yung anak mo, ang isang anak, whether legitimate or illegitimate, na ang obvious ground ay ingratitude, na walang utang na loob, na disrespectful sa mga magulang, o talagang may attempt on the life, no?
Oo.
Yun ang grounds for disinheritance. Pagdating sa mana kasi, ang disinheritance dapat in writing yan.
Mm.
Dapat nakasulat yan sa last will and testament. Hindi pwede yung ganyan na sinasabi lang, no? Kasi pwede rin magkaroon ng panahon na after he said that, nag-video rin na pinapalitan niya yung isip niya, no?
Oo.
At saka hindi natin alam yung evidentiary strength ng video na yan. Kasi ang video pwedeng alam naman natin, no?
Aha.
Pwedeng i-retoke yung video and all that. That's why requirement sa batas na this inheritance must always be in writing.